Hi guys! Magandang araw. Guys, may papakita ako sa inyo. Pakinggan muna natin yung guni-guni ng ibon dito sa bundok. Ito po yung tawag ay small, uh, small kagubatan is in Bisaya, lasang. Okay? Nandito tayo ngayon sa lasang guys. Mangunguha tayo ng ampalaya. Guys, ito yung ampalaya. Yung green na yan na tinututukan ng camera. Ito, mga, mga ano, uh, sanga-sanga yung tawag doon. Yung kanyang ugat na may dahon. Yan po. Tapos, para siyang, ano, parang ahas na lumalambitin po ito. Yan, lumalambitin po siya sa puno ng ipil-ipil. Sarap ito guys, pagka ilagay sa munggo. Ito yung native uh, ampalaya o butter gourd. Native butter gourd. Mm. Yan po guys, oh, nakalambitin siya sa puno ng ipil-ipil. So, kukunin natin yan guys, kasi gugulayin natin yan. Yan naman yung nara na puno or buri. Pag buli, buli ba tawag doon sa Bisaya? Pag lumaki po yan, buli po tawag doon. So, marami din gamit yan guys. Pwede rin yan decor sa mga like, sa mga flower decor or sa mga palamuti, yung katulad nung Christmas na ngayon. So, maglalagay tayo ng Christmas tree. So, ganyan ang gawin natin guys. Maglalagay tayo ng ganyan. Maggagawa ako ng video soon pagka may mga materialis na ako. Paano mag um, explore ng ating challenge. So, uh, ito naman guys, papakita ko sa inyo ang bagong silang na labong. Okay? Ito ay nakalbo na to guys kasi kinuhanan niya ng uh, puno. Kinuhanan na yan ng mga puno guys kasi ginawa na uh, bakod at saka bahay ng kambing, tsaka bahay din ng tao na uh, tambayan, yung bang parang purok lang, kubo, ganon. So nakalbo na siya guys. Ito pala guys, oh, yung itong puno na to sa harapan guys is yan ay puno ng pomelo. Um, pwede po yan uh, lagain pagka merong ubo at saka lagyan ng sambong para ipapaligo or inumin pagka may tarangkaso. So ito po yung puno ng pomelo or uh, Kabugaw. Ay. <laughs> Pasensya na, ay sorry guys. <laughs> Naantok ang inaantok wala sa mood ang inyong ano. So, ito po guys, oh, ginagawa po yan na ano. So, focus tayo ngayon guys dito sa labong. Ayan, oh. Hmm. Marami ng labong tumataas na. Bagong silang po yan guys. Tingnan nyo naman. That is a very healthy. Yung maliliit niyan guys, pwede nating ulamin yun kasi malambot yun. Uh, labong, masarap po yun gataan. Tsaka ano, yan po, oh, lumalaki na sila. Panibagong henerasyon dahil yung nauna ay inano na, uh, ginamit na yun para mapakinabangan. So mag magtatanim tayo ng mga puno ng kawayan guys, uh, para ma marami pong purpose po yan sa atin. Either pagkukunan ng ulam, yung labong niya, at saka pagkukunan ng mga needs yung kanyang ano. Yun lang po aking video.